Hi guys, mayong udto sa tanan. Alas 12 na diri sa Kuwait. Maayong hapon Pinas, alas 5 na sa Pinas kasi 5 man ka oras ang advance sa Pinas. So, unsa to'y akong sulti kahapon? Paano tumatagal ang isang relasyon? Kung mag-share ko sa inyo, paano nga ba tumatagal? Yung mga LDR. LDR ang buot nako ipasabot ba, LDR. Ngani magud na siya. Kanang uban moingon sila nga mo nang nagustuhan na siya lalaki kay ginatagaan niya kwarta. Hindi man yan sa ganun, mga idol or guys. Kabalo mo, ang lalaki or babae, pag gimahal jud mo nila, mahalon jud mo nila. Abi niyo kung ano, na ako'y nakita nga isa ka OFW nga nagmahal siya. Binigay niya lahat ang luho ng isang lalaki. Pagdating ng araw, nagkahiwalay din sila. Okay? Nagkahiwalay din sila. Yun ang sinasabi. Kahit bisag isulod pa na nimo sa drum niya, puno nimo kwarta, mugawas mugawas gihapon na ang lalaki once pag di jud kaniya love. Mangita gihapon na siya og lain. Bisan pagtagaan nimo na siya tanang luho niya, kung di gyud siya totoong nagmahal nimo, biyaan gyud ka niya. Mao nay punto diha. Dili mo mag-ingon kay gimahal ang lakiha kay gitagaan kwarta, hindi yan. Ang tunay na pagmamahal, hindi nababayaran ng pera. Hindi nababayaran ng pera. Walang pera-pera sa pag-ibig, mga idol. Kaya na ako'y nakita nga ang lalaki ginatagaan sa babae perminti kwarta. Unsay gihimo niya? Palitag motor, palitag relo, palitag mga sinina, tagag allowance. Unsay gihimo niya? Ang kwarta sa iyang uyab, mga OFW, inom diri, inom dito, sugal diri, sugal dito. Yan ang pagmamahal? Hindi. Pagkatapos di na matagaan, bulagan ang babae. Hindi. Yan ang pagmamahal. Talaga yun talaga. Iko'y pangwartanan ng babae. Pero ang totoong pagmamahal is hindi na nagapangayo og kwarta. Di na nagapangayo og kwarta. Kay tanawan ang uban og ginatagaan gani sa tanang gusto nila ilang uyab sa Pinas. Unsa nitabo? After 2 years naghiwalay. Kay ngano, di naman masaya ang lalaki sa girlfriend niya, labi na ang babae diri sa abroad. Tara ta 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 ta, asa man kani adto? Kumbaga walay trust ba? Pero sa amin ni Hanikoy, nganong niabot mig 8 ka tuig?
Wala may kuan, walay kanang wa mi samok duha. Mulakaw na siya, mo isahan mulakaw ko. Sige, lakaw dito. Wala, di ko na ginaurasan. Lakaw. Han, kanang na ako'y ano dito. O sige, wala problema. Mananghid na sa kuha. Updated na siya kaayo bisag dili ko mangutana. In love siya sa akin eh. <laughs> Kaya hindi ako nagapangutana niya. Siya yung kusang naga-report sa ako. Kung naa siya kwarta, iya nang picturan. Kung mamalit na siya sa among na may tinda-tinda gamay dito sa Cebu, sari-sari store, kay kalingawan niya ba para dili siya maboring. So naa siya bantay-bantayan. Oh, kuan ka na mangumpra na siya, mga idol, picturean na niya, ohan man akong gikumpra, mao ni ang kantidad, mao ni akong ginansiyahon, updated na, dili ko mangutana, moingon lang ko na ano man kani report nako, pila imong halin o unsa imong kuan diya. Dapat everyday mo report ka. No need na pangutan-on ka kung mo ni mo na, report na lang ka nako. Isa gina-report bitaw nako, di mo pwede mo basahon. Baliwala lang sa ko, pero inaano ko yon, ginapanid-an nako. So, si Ani ko sobrang honest yan sa akin. Talagang ano, kini ako Messenger, puno ni mga picture sa mga kung ano-ano ba yung pinamimili niya. Mupalit siya sudan, mupalit siya halo-halo, mupalit siya soft drink, picturean na. Dili nako siya ginaobliga nga picturean nimo, ipasa nimo sa kuha. Og pilay sukli, bisag masuklian siya 5, picturean na na sukli. <laughs> Makatawa ko anak niya. So, at saka, yan sa ano sa trust, yun sa pag-update. Wala akong masabi sa ko. So, ganyan kaming dalawa sa loob ng 8 taon. So, sinishare ko to kasi nag-8 taon naman kami. 8 taon na kami ni Honey Koy na ganito yung aming relasyon. LDR kami, malayo sa isa't isa. Kadaghanan sa mga LDR nagkabulag kasi kung hindi babae ang nagloko, lalaki ang nagloko. Kahit imo pa ng poston og kwarta, di gihapon mo gawas gihapon na hututan ra kaniya, tapos biyaan ka after all. Siya ni ko hindi, siya ni ko nako, hindi ko hinihigpitan. Kung gusto ka mo inom, pag inom, di ba siya mo inom, sigarilyo lang. Hindi ko hinihigpitan kasi binibigay ko yung laya niya kung anong gusto niya sa sarili niya. Usahay ako inom niya, ikaw kung sa tingin mo gamay lang imong gugma nako, pwede man ka mangitag lain. Masuko. Dili siya. Wala problema sa ako, anytime gusto ka mangitag lain, okay raman ko, no problem sa ako. Ginaganyan ko siya. At saka sa isang relasyon, kailangan yung hindi kayo seryoso, yung kayong dalawa, nagjo-joke, nagbibiruan kayo. Tapos ano, ako kasi hilig kasi ko mamikon kay Honey Koy, ginakulisaw kasi ko. Malita ko pero Pagdalaw kami, binabiro ko yan siya. Minsan, hanap-hanapan ko siya ng uyab, masuko na siya sa, ginagalit ko siya, kaya masuko na siya sa kuang, sama ka, iwan ko sugoon mo, binuang niyo. Dili man ko makahimo ana nimo, at charot. <laughs> Mo na siya ni Koy. Pikon, ako yung hilig mamikon niya, ginapikon na nako siya. Pero tinuod lang, anis talaga siya sa akin. Bilib ako ba? Sana hindi magbago ni Koy ha. Kasi 8 taon na tayo. Kung ang tagay, merinda ta. So, sa isang relasyon, huwag yung mag-usap mo. Puro serious. Haluan nyo rin ang pagjo-joke. Magjo-joke kayong dalawa. Na about sa ano, magmaritisan kayo dalawa. Ganun yun. At saka, laging may time. Alam nyo ba yung tainga ko? Nakikita nyo naman palaging may headset. Si Honey ko yan. Si Honey ko yan. Ano, gikan pagmata na ako buntag, hantod gabi, nandyan yan sa tainga ko, hindi yan mawawala. Ngayon, maputol lang na among tawag kung manawag na akong pamilya o kinsa, sa kinsa may natawag nimo. Basig na kay uyab ko lain. Di na ako na mahimo sa imo ha. Kung manguyab kog lain, bulagan ta na lang ka. Kaysa sige ta kag pasahon nga nagloko man ko. Yun ang sinasabi ko sa kanya. Tapos sabi ko sa kanya, hindi. Tapos picture na nako, dara o, istorya nako kung manghod, o kinsa ko maigsuon. So, dili na na siya. Sabi ko, diya, kung lokohin man lang kita, hanikoy, bulagan na lang ta ka. Kaysa naman, ano, pasakitan ta ka. May nang isa ray sakit ba? Na, di ba? Ganun ako. Ayoko yung magloko ng lalaki. Ayoko. Di ba rin ako niloloko kaysa ako. Tapos, mao na siya, mga idol. So, kailangan nga kay uyab sa Pilipinas, ayaw sige dadak-dadaki. Hayaan mo siyang mag-update sa iyo sa anong ginagawa niya. Kasi alam niyo ba, mga idol, malalaman at malalaman niyo yan kung nagloko ang isang tao kasi wala asong nga makumkum, mugawas yun na siya. Mugawas yun na siya. At saka, mapi-feel niya talaga yung lalaking nagluloko. Yung niloko ka lang nila, mapi-feel mo talaga yun siya. At saka, isa pa, dapat pag tumawag, mutawag imo uyab, entertain yun na nimo siya. Di yun na nimo siya baliwalaon. Or kung busy ka, imo jud na explain sa busy sa kumaya na tawag ha, ganito dali sa ako, dali na ako akong trabaho. Kasi kami mga OFW, busy talaga dito sa abroad. Pero dito kasi sa ginatrabahoan ako sa akong amo, allowed ko sa cellphone 24 hours kahit karap ko ang amo ko may headset. Uwi na siya, sige lang kag cellphone, di ko nimo tubagon sa akong tawag. Moingon po ko, amo, kining cellphone para ni sa inyong pamilya tanan. Kining usa ka cellphone nako para ni sa akong pamilya. So, kaya magtaka kayo, dalawa ang cellphone ko dahil hati. Isang cellphone ko, alaga ko, amo ko, lola, lahat sila dito, sila tumatawag. Pero isang cellphone ko, ayan sa pamilya ko. Kaya mohilom akong amo ko. Ko nga, kasi ra ka ko nga, di ba, naman kay, na may cellphone, wa nagring akong cellphone mo nang wala ko na receive, wala ko natubag imong tawag, mga tarong mo sa akong amo. So dili na naman sa akong amo. 24 hours akong headset sa akong dunggan. Si Hanikoy lang na diha.
Maputol lang na ang tawag, malubat siya. Maputol lang na ang tawag, mamalengke siya. Pero pag naa sa tindahan, wa jud nay putol, naa jud na siya sa linya. Mutanaw siya balita, naa ko sa linya. Ako mutanaw og balita, naa ko sa linya. Ana ming duha. So, nagatrust me tapos kung ano, tanungin mo siya, anong pagkain niya, yung baga concern ka sa kanya. Pakita mo yung love mo sa boyfriend mo o sa girlfriend mo. Hindi yung tinulungan ka na ng girlfriend mo o boyfriend mo, parang baliwala na sa'yo. Katulad ng iba, binigay lahat nila yung luho ng kanilang boyfriend, pagdating ng araw, iniwan din sila, nagloko din yung lalaki. So, masama naman yung ganyan, di ba? So, sa amin na yan ko iba, updated kami palagi sa aming relasyon. At saka, nagpaplano ano yung magiging anong hanap buhay ang ano hinam pag nagsama kami, yung ganyan ba, hindi yung puro away, silos. Pag iha kong silusan kay baliktaron na nako, abi mo, Nikoy, magsilos ka sa kuha, eh kay naghimog dautan, mo ilaw na siya ba, baliktaron na ako. <laughs> Kaya loko-loko daan ko. So believe ko sa akong hanikoy. Kaya pag nakipagrelasyon ka, kahit guys, kahit padalhan mo ng isang sakong pera yung lalaki sa Pinas, kung talagang hindi siya sincero sa'yo, hindi talaga, maglukot, maglukot talaga yan siya. Yan ang hindi nagmahal. Pero yung lalaking wala man lang, hindi man lang humihingi sa'yo, nagkusa ka lang magtunol, yan ay hindi niya kailangan ng pera mo, love yun. Kaya sa amin ni Anikoy, nakaabot kami ng 8 taon, hindi ba niya ako nakita? Yun lang sa video call. At saka, maniwala kayo sa hindi. Pag kami ni Hanikoy nag-usap, hindi kami nagbi-video call. Yung nag-upload ako ng video diyan sa ano na, in-screenshot record ko. Yan lang yan time na nagbi-video call kami. Minsan yan, mga idol, 3 buwan, 4 na bulan, hindi kami nagbi-video call. Minsan yan sasabihin niya, "Hanikoy, dugay naman wa ta ka nakita. Uy, unsa naman hitsura nimo ron?" <laughs> Kung ano man, sa tanawa tabi, abri imong kamera bi, kay matanaw ko sa imong naong. Ikaw, kana raman di ay. Kasi guys, di ko mahilig og video call. Si Hanikoy gusto ko, disturbo na sa trabaho na ako. Diri, butang taas bulsa, diha ra ka audio lang ta, paminaw balita diha, basta naa kas linya. Sunod na pud na nako siya. Dili ko hilig og video call. Wa mi naga video call ni Hanikoy. Mag video call mi ni Hanikoy kung i-upload nako, basta mag-upload kini kog video diha sa akong diri sa akong account, bot pasabot nag-video call mi anak kadali kay.